Hello guys, uh, welcome back to my channel Kusinero Musiga At magluluto tayo ngayon ng uh, pinapaitang uh, bituka ng kambing Ayan uh, you know o guys o oh. Meron tayo rito ng uh, bituka, mga bituka ng kambing Ito yung tolya-tolya Ayan May small intestine Meron tayong uh, baga ng kambing. Meron tayong uh, bato. Meron tayong atay. Yan. May atay tayo diyan, mga lapay. Yan, kumpleto sila guys, may puso. Mm. At meron din tayong updo ng kambing ito. Yun ako dun sa mismo ano niya Atay Meron din tayong Bawang, sibuyas, tsaka luya Meron tayong asin, tsaka pampalasa Ajinomoto So mag-start na tayong uh, pakuloyin tong uh, guys Itong mga bituka tapos itapon natin yung unang kulo. Yan o. Oh. Lagyan natin ng tubig. Itong uh, pressure cooker natin. May huwag ang pressure cooker. Yeah. Ayan, tama Yung unang uh, pulo nyo guys is itatapon natin. Saka natin gayatin. So, salang na natin dito sa kalan natin. Ayan. Ayan. Balikkan nanti mama ya guys Agar kemuluna uh, Hello so guys, uh, tapos nang kumulo itong uh, pinapakula natin na pituka ng bambing i-ano natin i-drain natin ayan so nakikita nyo ilulupi ilalagay ko sa lababo oh. at buksan uh, natin yung okay.

Bagayatin na natin 'to guys. Bagayatin na natin guys. <coughs> <So>. <coughs> Công ty Blue hai giảm giá cực sốc lên đến mua ba tặng 800 mua tặng một hộp tám tặng

Ito <tongan> yung aso namin guys. Nangihingi. May bawal naman sa kanya to. lainnya guys, mama mama yang nalar, hulihin aitin, cakainya lapainya, pasti melunutnya nih. Hah. Hah. sa uh, umpisa na tayong ano magkisa ng bawang sibuyas luya at uh, na natin yung mga bituka ng camping. Uh, kambing so, okay guys naligyan ko na ng mantika tulad na natin to tulad na natin tong bawang ya. jadi kita nanti di freezer cooker guys Natin 'yung tuyo, ito 'yung ginisip ko Ginamit ko rito, guys. So, so na mga laman loob ng ano, kambing. Yan. Yeah. Bigos-bigos lang natin, guys para sa magisa ng kunti itong mga tutuka para tanggal lang sa malabas na yung aroma ng kwan mga bituka nya bango na, sabi natin ng tak tak, -tak. ayan konting Ya, wow. guys, pwede na to Pwede na na natin ng konti yung ano, mga bituka Pwede na natin to guys Lagyan na rin tayo ng ano Kunting up to Hindi lang muna Tapos muna natin guys Kuloyin muna natin ng konti. Palambutin ng konti. Hindi makunat pa. Balikan natin mamaya guys. Guys, ito na yung pinapayitang kambing natin. Titikman natin kung huwag na yung lasa. Pagkakita hmm. natin itong atay at uh, lapay. Guys, atasili. Kulang siya ng pampalasa. Okay na yung pait niya. Kulang ng asin. Ayan. Saka, paminta. Pagkita yung paminta. Pamintang Kata, paminka. Kata, paminka. pino i ah, think they... ito patayin na natin yung apoy nya ito so, tayo tayo ngayon ng pinapaitan bigyan natin ng kalamansi guys bro para mas masarap oh so, guys ito na yung ano napa apa natin, napapait okay, no? Oh, yan, yan, yan. Para sa inyo ang unang subo. Hmm. Pada hmm, hujung penghulu tahun, pengulang. kapwa nila. Yung kulot, ang nyo. Para medyo yung jiganong malansa. Tapos sigisang yung sabahong sabuyas. Luya. Pakasimple lang, ang sarap. Kung makikulutan na kayo, pang ulam. so, huwag na lang yung video ko guys. Sana yung nagustuhan nyo. Pag-i-like and share, subscribe. Pakipindot okay, na lang ng, uh, notification bell para update kayo sa aking video. Maraming maraming salamat po sa panunood. God bless you. Bye-bye.